Magandang araw, mga ka-Filipinismo. Ako si Aisel Arboleda at narito ako upang ibahagi ang kahalagahan at kaligiran ng pag-aaral ng Noli Me Tangere. Ang Noli Me Tangere ay ang kauna-unahang nobelang naisulat ni Rizal nang magda-24 na taong gulang pa lamang siya at inaalay sa inang bayan. Ito ay isang pariralang Latin na hinango sa Ebanghelyo ni San Juan sa Biblia na nangangahulugang "Huwag mo akong salingin" o mas kilala sa Ingles na Touch Me Not. Ang Noli Me Tangere ni Jose Rizal ay isang nobelang naglalarawan ng mga pangyayari sa Pilipinas noong panahon ng kolonyalismong Kastila. Ito ay naglalaman ng mga paksang tulad ng kahirapan, abuso ng mga prayle, at kawalang katarungan sa lipunan. Ito ay isinulat ni Jose Rizal na inilathala noong 1887 sa Europa. Ang nobelang Noli Me Tangere ni Jose Rizal ay hindi lamang isang obra maestro na unang tingin ay naglalarawan ng panahon ng Kastila sa Pilipinas. Ito rin ay isang malalim at makabuluhang salamin ng lipunan sa kasalukuyan. Sa kabila ng paglipas ng maraming taon, ang mga pangunahing isyu na tinalakay sa akda, ang pang-aabuso sa panlipunan, korupsyon, at pakikibaka para sa katarungan at kalayaan ay kapansin-pansin pa ring nararanasan sa maraming bahagi ng mundo ngayon. Makikita sa nobela ang mga karakter tulad ni Crisostomo Ibarra na sumisimbolo sa pag-asa at adhikaing makamit ang pagbabago sa mapayapang paraan, na tila ba sumasalamin sa mga modernong bayani at mga aktibista ng ating panahon. Sa bawat pahina ng Noli Me Tangere, makikita ang pang-aapi at diskriminasyon na dinanas ng mga Pilipino sa ilalim ng kolonyalistang Espanyol sa mga Pilipino ay maaaring maihahalintulad sa modernong isyu na rasismo at etnikong diskriminasyon. Isa sa mga pinakamakapangyarihang aspeto ng Noli Me Tangere ay ang paglalahad nito sa kahalagahan ng edukasyon bilang susi sa pag-unlad at pagbabago ng lipunan. Ang hangarin ni Ibarra na magpatayo ng paaralan para sa kabataan ay sumisimbolo sa paniniwala na ang kaalaman ay magbibigay ng kapangyarihan sa mga tao upang labanan ang kawalang katarungan at mag-ambag sa pagbuo ng isang mas mabuting hinaharap. Sa modernong konteksto, ito ay isang paalala na ang pagkilala sa edukasyon ay kritikal pa rin ang pag-angat ng kalagayan ng mga mahihirap at pagtugon sa mga ugat ng kahirapan at kawalang pagkapantay-pantay.